Ito po ang uh, sitwasyon dito sa Torrijos, Poctoy White Beach. Ito yung nakikita kita dito. Nag ay, no, okay na ba? Okay na. Patingin nga. Patingin, pakita nga, pakita.
Sige, okay. Okay lang.
Video lang. Ano picture ito?
Ay, sige po.
Ano tawag doon? Lagyan ng ilaw.
Ah, magkakano?
Yan, naka-live ako sa Marinduque News. Yan, ang galing ah. So, ang gumawa nito,
Nabalita pa.
Jacob po.
ito ang gumawa. Si paring, ha?
Jacob po. Jacob Dunga.
Ang artist natin. Tattoo artist. Anong pangalan mo?
Jacob Dunga po.
Jacob?
Jacob Dunga.
Dungka?
Yes.
Dungka. Magkano yung ganyan pag nagpa-tattoo ng ganyan?
three hundred lang po.
Ha?
three hundred.
three hundred pesos.
Wala si Sir Brandon. Tigisa na lang.
Ano yun? Mag, ikaw mag-provide ng ano? Ng uh, design.
Design po. Design.
Sila. Kung anong gusto nila.
Sila po.
And then, agayahin mo lamang sa cellphone. So, dito, nandito ka, araw-araw.
Opo, araw-araw.
So, ayan, nagbayad na si kuya ng three hundred pesos.
Pwesa tayo.
Ano, sa palagay mo, sulit ba yung pinatattoo mo?
Okay. Sulit, sulit po.
So, sulit na sulit. Mm-hmm. Anong tawag dito? May sukli pa.
One piece.
Ah, uh, saan, paano kanila makokontak?
Ah, ano lang po?
Ha? Nalakad-lakad ka lang dito?
Lakad-lakad lang po.
Ha?
Lakad-lakad lang po.
Dito, dito, mapunta dito, ano?
Mapunta ka lang, mapunta lang dito, makikita niya. Ito yung mukha nito. Wanted. <laughs> Yan, si paring uh, Jacob Dongka. Yan. So, baka may number ka. May number ka.
Meron po, zero nine zero nine six zero five zero zero nine six zero five zero zero nine six zero five zero seven two three seven seven
Ang tattoo artist natin, local artist. Ulit, ulit, ulit. zero nine zero nine six zero five zero. Ulit, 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 ulit. Mabagal lang ha. zero nine six zero six zero five zero seven
zero nine six zero six zero five zero seven two three seven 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 three seven seven
seven three seven seven.
seven seven
Ulitin natin na zero nine six zero five zero five zero three seven seven.
zero nine six zero five zero seven two three seven seven three seven seven.
So yun ang pangalan nating, yun ang contact number na ating tattoo artist, si paring Jacob Dongka.
Alright.
Available ikaw, ano oras?
Ito na pong oras?
Kahit ano oras. Oo. So kung gusto niyo magpa-tattoo, henna yun, di ba? Henna. Ta- henna tattoo. Hanapin niyo lamang yan.
Mga permanent tattoo.
Permanent, nag-ano ka rin.
Apo.
Naga-permanent. Permanent tattoo. So depende yung presyo dun sa laki, sa design.
Depende po sa laki tsaka sa design.
Kung gaano ka uh, mahirap, yung difficulty ano nung tattoo. So ito yung sitwasyon dito mga kababayan, mga kapamilya. Yan.
Hello po.
Si J C, pareha silang J C, J C maliit at saka <laughs> J C malaki.
Magandang gabi po sa inyong lahat. J C Malaki.
<laughs> Yan.
Kambal!
So, nag-aano sila dito, naka... Oh, ikaw pala yan! <laughs> Oo nga. So, oh, naka-live. We're live sa Marinduque News. <laughs> Okay lang yan. Enjoy the night. Yes, yes, yes. Oo nga, no. Oo nga, di pala. Oo, sa Gaspar. Nice meeting you. Alright. So, So, ito yung mga kasama namin, mga ga... Si ano pala ito? Oo. Si Joshua, ayan. Si Joshua pala yung nagpatato. Ayan yung tin- tinato kay Joshua. Basa pa yan.
Basa pa po.
So, pag ano, dilik, ma masisira, ano, sasayang naman.
Mm.
Ayan. Si Joshua yung ating uh, uh, Hari ng Pilipinas twenty twenty, ah, Hari ng Pilipinas Marinduque twenty twenty-two. So, twenty twenty-two, twenty twenty-one?
twenty twenty-two po.
twenty twenty-two. So, bigyan natin si Jace, ah, si Joshua ng ano, ng uh, virtual clap. Yan. Okay? Virtual clap. Dahil nirepresent niya ang Marinduque sa kakatapos lamang na Hari ng Pilipinas na ginanap sa Ormoc, ano?
Live po yan?
Oo, live. Live, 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 live. We're live. Okay, so ito ang sitwasyon ngayon sa ating White Beach. Ako si D J. <laughs> Ay, nagatago siya, oh. Nagatago siya, oh. Ayan, live ka tuloy. Patago-tago. And then ito si Josh, Joshua. Ayan. Ayan. So, kailangan ko na sulutin, sulitin, guys, kasi ako po ay paalis na bukas. Ito si Leo. Leo. Nagatago ito. Of course, si Kuya J R.
Hello po.
Hello po. Bati kayo na Happy New Year.
Ready na po kaming kumaway.
Si, ito.
Ay, hi sir. Hello po sa mga taga
Hi, you're live.
Ay, ang ating ano, Miss Earth twenty, Miss Earth Marinduque twenty,
Miss Earth twenty twenty.
Di pa naman yun.
twenty, twenty eighteen.
eighteen.
twenty eighteen. Of course, ang Papa ng Bayan na walang kataba-taba sa katawan.
Uy,
Papa
Papa
mga kabayan,
Dave!
Dave.
January two, Marinduque N G R Cat V Channel six.
Channel six. And of course, ready nang kumaway kanina pa.
Hello po.
Kaway ka na, Sini.
Hello po mga kababayan natin Marinduqueño.
Kaway. Tapos biglang in-interview na ikaw na ulit.
Ako po yung nag-interview last time na ako yung bilang in-interview.
<laughs> Nagulat ako doon. Ang bilis ng
Natawa din kami.
Okay, hindi na imig si Kuya J R.
transition. Leo. Yan, Leo.
<laughs>
Mga miyembro ng I R A M. Ito sila. Nasaan yung ano mo, vape mo?
Kaya nagulat.
Nakaya, sir? And then, uh, of course, si Junie, ang aming um, production uh, chief. Si D J San is also in the house. And then, uh,
You're going live.
we're live. Ito ang,
Kaya sa sunod,
of course, si Sir.
sa sunod ay ah, timbrehan na.
So, ito lahat yung bumubuo sa I R A M.
Hello po, mga kababayan.
Yan. O, kita ka dyan.
Uy, one forty-seven na pala.
Time check, one forty-seven.
Ang oras pong yan ay hatid po sa atin ng Ano pong sponsor?
Ng Sulane.
Oh, Solane!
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 Ayan.
At saka ng uh, Smart.
Pag, uh, and Smart. Ano pa?
Smart.
Toto Noel.
Toto Noel.
Ano pa ba? May bago po ba?
Marinduque ngayon.
M. Lulier Buenavista Brand.
Marinduque ngayon. J Cat B!
J R Cat.
<laughs> Lucky seven. Ayan.
Yes. Kaya lang sa Turi sa Buangan pala, kinat yung cable.
D O H.
Gapat, gapa ano pa.
Ano pa?
Ayan na. Sex ba muna?
Ano po sir yung sa Buangan?
Kinat na. So gapakabit sana ako eh. Si J C, bangenge na.
Ah. Sir, magpakabit na kayo.
Wala na nga. Nakat na. Yung area dun sa amin.
Lahat po sila?
Yung buong Buangan, Torrijos.
Bakit po kaya?
Nakikita ni Daddy B yan.
Buangan, yeah, Buangan, Barangay Buangan.
Sir, wag mangingi. Pagod sa volleyball.
Pagod sa volleyball.
Pagod sa volleyball. Si Kuya Arsenea.
Yeah.
Kasi ngayon po yung sa, inaalam nila ngayon kung saan yung area na malabo ang ano dating.
Ah.
Tapos pinupuntahan talaga nila.
Santi, may renta yan.
<laughs> Santi two fifty yan.
Hindi ko po alam. Pag sa kaya sa Buwang.
<laughs>
So ito yung ano, ito yung sitwasyon ng White Beach ngayon. Sir Santi, saan ka mapunta? Are you good? Ha? Ay, si Sir Santi Masi, our shout out naman, shout out G M Malala is watching. Ito yung mga tent-tent nila. Mga nal...
Para magbiyahe na naman siya mamaya.
Sino-sino itong mga ito? Mga tulog na sila diyan. Sino ito mga nandito?
Kaya pala sabi nasweldo.
Sir Dave. Papa Dave.
Ah, masweldo nga daw.
Papa Dave. Papa Dave. Papa Dave. Papa Dave. Tara. Sino-sino are? Sino-sino?
Ah, sino ito?
Mga kagrupo.
Nagulat nga ni po ako.
Ah, kasama mo. So, mga Hari ng Pilipinas.
Ay, ah, Hari ng Pilipinas.
Mga bodybuilder po yan.
Mga alaga ni Direk Mark.
Ah. Ah, okay. So, sila-sila yan. Nandyan sila. Tapos sila dito. Ano, matulog ka na?
Mahiga na po ako.
Naantok na. O, mag-live ka muna dito, akong videographer mo ngayon.
Ayan. Hi mga kababayan!
Si Papa Dave.
Isang magandang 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 gabi po sa inyo lahat. Time check muna tayo mga kababayan. It is one forty-seven pa na isang mapayapang gabi dito po sa Poctoy White Beach. At ang oras po ngayon ay hatid po sa atin ng Smart.
Ah.
At ngayon po ay hindi po katulad ng ating lagi nakakagabian dito sa Poctoy White Beach. Marami po ngayon ang uh, bumibisita dahil sa ngayon nga po yung holidays mga kababayan, at marami ang mga nagsiuwi at marami ang gustong sulitin ang kanilang mga bakasyon. At mar- marami rin po mga estudyante na ayan, nagkaroon po ng mga reunion.
Dito ka.
Kanina nga ni pa ako yung nakausap kanina, nag-celebrate ng kanilang alumni. Ayan. At ngayon po kababayan ay marami na ang natutulog at marami rin na nagpa-party.
Maraming tao.
Pero ngayon po, one forty-seven, medyo taib po ngayon dito sa Poctoy White Beach. At Ngayon nga pong oras na ito ay bawal na rin maglaro daw ng volleyball, sabi po ng isang staff po dito kanina.
Ah, talaga? Ah, bawal na maglaro. Tapos bawal na rin tumagligo.
Bawal na daw po.
Pag alas diyes.
Bawal na po. Actually, yung mga dati po naming uh, outing ay sinasabi po sa amin hanggang eleven lang, hanggang ten lang ang pagsiswimming dito po sa Poctoy White Beach para masiguro, ma- masiguro, pa, ma- masiguro po ang kaligtasan ng mga bumibisita dito sa Poctoy White Beach. Ayan.
So, pakita natin yung mga yan, maraming tao dyan.
Mapunta kita dito. Ay kabay, Paskong Paskong Pasko po ngayon <laughs> dito sa Poctoy, Poctoy White Beach.
Ayoko na pumunta dyan. Oo.
Dahil nagipa na ang kanilang mga Christmas light dito.
Tapos may incident command.
Opo, at, at ito po ang bago dito. May incident command post. Ah, kung saan dati naman pa hindi natin napapansin. At kanina nakita ko rin ang P N P ng Torrijos. Nagmamatsyag po dito sa ating, dito po sa buong beach para masiguro po ang kaligtasan ng mga bumibisita rito. At available din po doon ang mga uh, inumin, ang mga pagkain.
Pagkain.
Kung wala po kayong dalang mga, uh, mga pagkain, kung pupunta po kayo dito ay marami po mabibili doon at abot kaya rin ang presyo. Kanina ay bumili kami.
Yan. May mga tent yung iba.
Yung tent po, available din po yung tent. Parang ako yung ano, parang ako yung officer dito sa Torrijos. <laughs> Yung mga tent po, kanina may nabili ako, nag-inquire ako, may two hundred fifty at may three hundred.
Ha?
Ayan.
Bumili ka?
Ayun po, yung ginagamit na.
Ah, talaga. Ah, laki ah.
<laughs> Malaki naman po yung three hundred kasi three hundred yung binigay, yung kinuha ko.
Yun? Kaya nga. That's good.
Pero binigay sa amin ng two hundred fifty, hindi ko alam kung bakit.
<laughs> Oh, sige, magpaalam ka na.
<laughs> Ayan. Mga kababayan, para sa mga sariwang kaganapan sa sentro ng Pilipinas, huwag niyo mag-follow sa Marinduque News.
I-plug mo muna yung ano.
Ano po?
I-plug mo muna yung ano nyo.
Ay, o nga pala, mga kababayan, bago po, ma- bago ko po makalimutan, ay sa January two, subaybayan niyo po ang pagsalang ng Marinduque ngayon sa G R C A T V Channel six.
Opening.
Kita na po ang ma-ere dyan sa frequency na yan, ang G R C A T V. At lubos po tayo nagpapasalamat kay Tito Boy Red at kay Gilbert Red, kung saan naman ay nagtumanggap sa atin at nagpatuloy para maging tahanan natin ang G R C A T V Channel six.
Tara. Dapat may mag...
Okay mga kababayan, para sa mga sariwang kaganapan sa sentro ng Pilipinas, huwag niyo mag-follow sa ating official Facebook page, facebook dot com slash Marinduque News. Mag, mag, uh, ugalin niyo rin pong mag, uh, bumisita sa kanilang official website na, na marinduque news dot com. Nalilimutan ko na yung, ano, yung domain. <laughs> At syempre, Marinduque ngayon dot, uh, blogspot dot com, facebook dot com slash Marinduque ngayon.
blogspot dot com.
Ako po si Dave Escalan na palagi po nakakasama dito po sa sentro ng Pilipinas.
Stay safe, kabayan.
Ayan, mga kasama naman natin si Leo. Leo, yan po si Papa. Teka, i-tour mo naman kami dito sa iyong vlog.
Hello po, I'm Leo from Gasan.
Ito, take. Oo. I-tour mo kami dito sa ano, sa Poctoy White Beach.
Kararating ko lang po dito eh.
Uh, <laughs> first time mo ba dito, Leo?
Opo, kaya first time lang po. Napas napasama lang po ako sa mga ano, ramp.
Ah, first time mo dito? Pro- promise, first time mo dito sa...
Opo.
Ano masasabi mo sa nakita mo dito?
Ah, maganda po, maraming mga turista.
Mm-mm.
Marami, ano po, marami kang makikita ng mga mga bagong muka.
Mm-mm.
Maraming mga makikilalang bago. Tapos yung
Anong naramdaman mo nung una kang nakatapak dito sa Poctoy White Beach?
na na-amaze siyempre dahil ang, ang ganda ng lugar.
Bakit? Oh.
Ano, hindi yung hindi mo akalain na may ganito pala sa Marinduque.
Mm. Kumusta yung buhangin?
Maganda siya paglaro, lalo pag nag-volleyball. Kanina nag-volleyball kami diyan eh.
Mm-mm. Dito. Ito yung volleyball area niya.
Kaso pinagbawal na. <laughs> Pinagbawal na po.
Pinagbawal. Okay, hanggang ano lang daw sila?
Hanggang alas diyes po ng gabi.
Hanggang alas diyes. Hanggang eleven.
Opo.
eleven ten. Alright, so sige, imbitahan mo yung mga kababayan natin na pumunta dito sa Poctoy White Beach.
Opo. Oh, mga kapwa ko Marinduqueño, halina kayo sa Poctoy White Beach. Napakaganda, napakaganda dito, promise. Oh! Thank you po.
Alright. Yan si Leo, ang ating hopefully makasama natin sa All About Youth. Taga-I R A M naman siya. So basically mga kababayan, ito yung sitwasyon, kasalukuyang sitwasyon. Namumula na pala yung mata ko. Kasalukuyang sitwasyon, namumula na mata ko. Uh, napagod na ako. Kasalukuyang sitwasyon dito po sa Poctoy White Beach. Napakaganda ng lugar. Sa mga oras na ito, eh, napakadami pong mga tao at talagang nag-enjoy at nasulit ang uh, holiday season dahil uh, ngayon po ay araw ng uh, uh, December thirty. So, uh, Rizal Day? Tama ba ako? Holiday. Basta holiday ngayon. Holiday din na... Uh, oh, Rizal Day nga ni. And then on the thirty-first, and then uh, January one na, holiday din sa January two as announced by the President of the Republic. So, uh, please do enjoy and please keep uh, safe mga kababayan always. At uh, sana bumisita po kayo dito sa Poctoy White Beach, sa Torrijos White Beach, at uh, namnamin ang ganda na napakagandang lugar na ito. Bye-bye everyone! See you po in our next vlog. Uh, we love you all. Marinduqueño.